Lalaking napaulat na nawala sa San Mariano, Isabela, natagpuang patay. Naritong NEWSCOOP ni Ronald Domingo.
Wala nang matagpuan ang katawan ng isang lalaki sa isang ilog sa barangay Bacolod, Ilagan City, Isabela. Kinilala ang biktima na si Elmer Ignacio, 61 years old, residente ng barangay Bitabian, San Mariano, Isabela, na unang napaulat. Ayon sa investigasyon ng Ilagan Police Station, isang residente na nanguha ng kahoy sa ilog ang nakakita na palutang-lutang na bangkay. Agad niya itong ibinigay alam sa kanyang kasama na kalaunan ay itinali ang katawan at dinala sa pangpang. Una rito, tumawid umano ang biktima sa ilog sa pagitan ng barangay Bitabia at barangay Marano, San Mariano, Isabela, kung saan pinaghinalang nakainom ito at tinangay ng malakas na agos ng tubig na naging sanhi ng kanyang pagkalunod. Samantala, positibong kinilala ng pamilya ang bangkay ng biktima. Ito ang Ronda Patrol, Ronald Idol Domingo, nag-uulat sa simpilang may tulong lakas, DWIZ, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.